Kabsat! <laughs> Gumatang ak ti kwa. Maysa kilo nga baboy. Ngamin, nagparti di karuba. Ti maysa nga kilo ket two fifty. Gatatas, imbag pa dagiti. Buti pa yung mga may mapipera, ano? Yung isang kilo, ano, pang ilang, isang lutuan lang nila yung isang kilo sa mga mapipera. Samantalang tayong mahihirap, oh. <laughs> Grabe, yung isang kilo, ano, pang ilang, ano, araw na nating ulam. Tignan niyo kung paano ko ginawa. <laughs> So guys, dalawang ulaman na to, buto-buto. Dalawang plastic na ang gagawin ko dyan. Pang sinabawan o ano sa susunod. Tag-iisa na kaming hiwa dyan kasi lima kami. Tapos ito naman guys, ito ay dinuguan ko kasi may dugo akong nahingi. Tapos ito, pangsahog-sahog natin sa gulay pag magluluto tayo, may bulanglang, ganon. Yan, ito ang pangsahog-sahog ko. So, aabot na yan ng isang buwan. <laughs> Ah, diba? Kasi kapag magsasahog ka naman, ganyan lang. Ganyan lang ako. Pampalasa lang ba? O, ganyan lang. O, diba? Tapos ito, dudunugan ko. Sasahugan ko siya ng papaya. Guys, yung isasahog nating papaya, maliit lang naman. Pero kakalahatiin ko lang to kasi baka naman sinahugang papaya na ang mangyayari. <laughs> Ito yung aking pangsahog, pang-stock yun na pangsahog-sahog. Ayun, ipa-plastic ko, ilalagay ko siya sa ref. Diba? Nakatiptipid ti Ilocano. Awan ngamin kwarta tayo, iso nga kasjay. Ti pamayan tayo, ti panagbiag tayo. Tano maka, makasurvive tayo, ti panagbiag. Ket kailangan talaga tayo tipid. Di ba? Isu kunada ti Ilocano, kuripot. Hanga kuripot ti Ilocano. Walaeng na tipid kami lang unay ng awang kwarta mi. <laughs> Nakuripot kami, ngamin natipid kami, awan ngamin talaga, ti kwarta mi ngayon Ilocano.
Lutuan tayon kabsat dayjay dinardaraan. Ay ket nagisaak latta garud metten na tapos isang kutsa ka di karne. Taano maluto-luto. Ginayo nakatati danom na nga basit taano kwa. Malambong nga na lunong to di karne nga iti baboy ang aji mangan ka ti dinardaraan ko natangtangken pa di karne atan na kabil ko di papaya na ikat sinahugang papaya. <laughs> Dinuguan pa ba ito? Bakit gano'n? Parang mas marami yung papaya. <laughs> What? Santayin nyo yung pagtatapos ng pagluluto at talaga namang mamamangha kayo at wala na yung papaya. Hindi na makita. O, diga? Kain na tayo, guys.
Bigayan kakabsat, mangan tayon.
<laughs>
Ate, di dinardaraan nga niluto kon, mangan tayon. <laughs> Ay, mas daytoy ne. Oh. Kaya ruwar mangan. Tanay imas mangan toy. Bye-bye. Thank you for watching, guys.